Finally guys, may bulaklak na yung ano ko, kamatis. Ayan, mapakinabangan nila talaga. Basta magtanim lang. Yan dito, tatlong punuan lang ito eh. Tatlong puno lang. Yan, may bunga na siya. Yan, makaka, ano na. Mahal kaya ng kamatis dito guys. Yan. Tsaka yung alugbati ko.
Motor ni Bayo mga green niya.
Mm. Tiyaga lang sa pagtanim. At may. Ayan, may.
Daw magay sanderan.
Mm. Ayan. Yan. Yan, oh. Ayan, madamo na naman yung likod ko. Likod ng bahay.